Magandang umaga po sa ating lahat mga kalaki. Gising na, bangon na, katulad ko, babangon na oh. Pero bago ako bumangon dito, syempre uunahin ko kayo. Uunahin kong mamigay ng mga two-digit lucky numbers po para po sa inyong lahat. Syempre ang ating mga lucky numbers po, ayan, medyo mapungay pa yung mata ko, medyo masama po pakiramdam ko. Nahihilo po ako. Pero gumising po tayo ng maaga para po mamigay po ng mga lucky numbers po sa inyo. Sinumada ko po kasi kagabi ito, pinagpuyatan ko po. Opo, sa totoo lang po. Pinagpuyatan ko po kasi nabasa ko po ang dami pong nangangailangan po ng mga lucky numbers ng mga bawat, uh, bawat bayan po nila. Kaya ito po, binigyan, binigyan ko sila ng mga code at sana po makatulong po ito mga kalaki ha. Ang lucky numbers po natin, tandaan nyo ang two-digit lucky numbers natin, nirarumble po yan, pati three-digit, four-digit, irarumble po natin kung gusto nyo. Para mabaliktad man po yung mga numero, ay panalo pa rin po tayo mga kalaki. Kaya ang mga lucky numbers natin talagang inaalagaan natin ng three days bago po natin palitan. At ito po ay libre mula umaga, tanghali, hapon, gabi, araw-araw libre po ito. Membership po, may bayad yung membership po ng private consultation sa mga may gusto lamang po. Okay? Mura lang naman. Kayang-kaya niyo yan. thirteen pesos per day sa three months. May isipin mo nga. Sabi nila mahal daw. Mahal ba yung thirteen pesos per day sa three months? Gigigil ako sa mga to eh. Diba? Yung pong code na yun, hinihingi po nila yun kahit anong oras nila gusto. Nire-replyan po natin sila kahit anong oras po nila gusto. Lalong-lalo na po sa mga abroad. Sa mga interesado lang naman, wala naman pong pilitan. Ang importante, ang lucky numbers namin, libre, wala pong bayad. Pag in-upload ko yan sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok, kunin mo, libre yan. At syempre, kung interesado ka magpa-member, message na po sa messenger namin. Baka makahabol ka ngayong September. Ano po, hanggang September na lang po ang slot natin. Hindi na po tayo magbubukas dahil punong-puno na po ang slot natin mga kalaki. Okay, so hanggang Pasko sana palarin tayo, no? Kaya eto na po mga kalaki. Kung ready ka na, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo, handa ka na bang manalo ngayong araw na ito? Parang ang, parang ang galing-galing ko na. <laughs> Eto na po mga kalaki, umpisan po natin sa Romblon, two eighteen, Angono Rizal, sixteen twenty-two, Montalban Rizal, fifteen seven, Antipolo, nineteen twenty-one, Taytay Rizal, twelve fifteen, Cainta, six nine, San Mateo Rizal, thirteen fourteen, Isabela, one sixteen, Tuguegarao, fifteen twenty-one, Roxas, eighteen thirty-two, Capiz, thirty-three twenty, Bohol, six fifteen, Bulacan, seven ten, Baguio, four twenty-three, Bicol, labing-siyete twenty-two, Batangas, one fourteen, Bataan, nine twenty-three, Butuan, thirty-four twenty-six, Benguet, one thirty-three, Iloilo, two twenty-six. Ayan, may lamok. May lamok, may lamok, may lamok, may lamok, may lamok, may lamok. Ayan po ano. Leyte, thirty-five thirty. Samar, sixteen eight. Parañaque, one seven. Manila, five nine. Pasig, seven twenty-two. San Juan, eighteen twenty. Marikina, six thirty. Malamok, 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 mga kalaki. Malamok, malamok, malamok. Ayan po, syempre po. At para naman po sa sa Quezon City. Quezon City, fifteen seventeen. Pampanga, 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 four twenty-two. Pangasinan, nineteen twenty-one. La Union, thirty-one twenty-two. Ilocos Sur, six Gs. Ilocos Norte, twelve fourteen. Nueva Ecija, ano to? Nueva Ecija, seventeen twenty-five. Nueva Vizcaya, three eighteen. Ayan, puputulin muna natin sa Nueva Vizcaya mga kalaki. Para po sa mga followers natin dyan ng mga bago, sa mga naghahanap po ng lucky numbers everyday, hanapin lamang po kami sa inyong mga Facebook. I-type po ang Red Parunquin na meron pong three hundred sixteen thousand followers. Sa YouTube po, sixteen thousand. Sa TikTok po, four hundred thirteen thousand followers na po tayo mga kalaki. At sa may second account po tayo, Aris Gatchalian. At syempre, Red Parunquin po na naka-yellow t-shirt ako. May picture namin ni Lola Carmen na meron pong fifty thousand followers. Yan po yung mga account na pwede nyo pong i-follow at humingi kayo ng mga lucky numbers dyan. Pag nabasa ko yun, re-replyan ko kayo. Pero make sure po na nakapollow kayo ha. Kasi pag hindi po kayo nakapollow, syempre, ba't naman re-reply yun, hindi ka na nakapollow. Tapos nakapollow ka sa iba, sa amin hindi, di ba? Kaya mga kalaki, pero ganun pa man po, makakatanggap ka pa rin ng mga lucky numbers. Pwede mo pa rin kunin ang lucky numbers namin. Mapapanood nyo sa Facebook, YouTube at TikTok. Ayan po mga kalaki, tandaan po ang lucky numbers namin. Libre, walang bayad mula umaga hanggang gabi. Private consultation lamang po ang may membership fee at kung interesado ka na matutukan kita sa mga code mo, malay mo dito ka manalo, swerte, hindi ba? Pag natutukan kita, ibibigay ko yung mga tips na mga private numbers para sa iyo pag member ka ng private consultation. Ayan po mga kalaki. At syempre, ang, ang lucky numbers natin, inaalagaan po yan ng three days bago po natin palitan. Kaya kung interesado ka, magpa-member ka na. Sabihin mo interesado ka, tatawagan kita para makausap mo ko, para malaman mong legit na ako yung kausap mo. Pag iba po, wag niyo pong replyan, hindi po kami yun ha. Sinasabi ko na po sa inyo. At syempre, ituloy na po natin sa Masbate.
Masbate, four seven, Cebu, five nineteen, Aklan, ten twenty-two, Aurora, eighteen twenty-three, Laguna, twenty-four twenty-nine, Quezon, one twenty, Olongapo, five six, Davao, nine eleven, Tarlac, twelve fifteen, Quirino, thirty-two twenty-six, Bacolod, nine thirteen, Cavite, two fourteen, Taguig, twenty-one nineteen, Mindoro, eto na po Mindoro, one six, Marinduque, twenty-five eight, Caloocan, fourteen twenty-seven, Muntinlupa, five twenty-six, Palawan, four twenty-one at Zambales, seventeen seven. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang mga two-digit lucky numbers natin ngayong umaga. Takbo na sa suki yung outlet, gumising ka na. Make sure po na nakarambol ang two-digit, three-digit at four-digit ha, na ibibigay natin mamaya at mamaya pong hapon yung four-digit lucky numbers. Siyempre, shout out time na po tayo. Shout out po dito, Sir Red. Uh, kami po ay laging nanonood po sa inyo dito sa Cabanatuan City, Mabini Extension po. Wow, hi po. Oy, dyan po ako nagpaparenew po ng aking sasakyan. <laughs> Sasakyan ko, baka sasakyan, para may sasakyan. Motor po, ayan. Doon po ako nagpaparenew sa L T O po doon sa Mabini. Papuntang Mabini na po kasi yung L T O ng Cabanatuan. Hello, shout out po dyan sa aking, nag-aayos po ng aking motor dyan. Maraming salamat po. At syempre po, dito po, uh, shout out din po, happy, ay, happy viewing at happy birthday po kay Ma'am Gladys Santos. Ayan po, ng Trading Corporation. Uy, ayan po. Hello po sa inyo. Maraming salamat po sa mga nag-office work dyan na nanonood sa amin. Good luck po at sana palarin kayo ha. Ingat!